Hi guys! Meron na naman po tayo bubuksan na gift. Ayan no. Si Kami, sama daw siya. Oh. <laughs> Buksan tayo ng gift. Bigay sa atin ulit ng ating friend. Friend. Ano ba kung ano to? Charan! O, diba? Ang ganda niya. Ayos, sabi niya ano na lang daw to eh. Last na lang, itong kulay black na to, buti nakaano. Ibig sabihin, hanap ako ng kulay black. <laughs> Para ibigay sa akin. <laughs> Tapos meron pang isa pa. Ito, ang cute. Charan! Diba, ang ganda. Ito, tago natin ito. Buksan natin. Buksan natin to. Ito yung ano, di nung nakaraan, di ba binigyan tayo ng mga ano, charm. Dito yan ilalagay yan dyan. O, diba? BINI. So, ito, buksan natin to.
Following the footprints in the sand, walking with you on this island, guided by the grip of your hand, I can feel you holding my world.
Baby. Ano kami yan?
Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels so good.
Ano Yan. Ang cute. Ang cute niya.
Pag-ika'y kapiling na. Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko.
Ano?
Can't wait
Ang cute nitong ano, kulayan.
The
The world around. BINI is willing to play and enjoy our innovation to bring back the call BINI Girl.
Sitting on the white sand, 'Cause with you, boy, I'm going crazy. Could be my baby,
Ang galing, may kwento rin siya. O, diba? Ang galing niya. May kwento ta.
Ah, parang storybook.
Ah, storybook.
Kulayan lang.
Ang cute. <laughs> Ang galing Joanna, oh.
Walking with you on this island, guided by the grip of your hand, I can feel you holding my world.
Ay, si Maloy.
Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na?
Diba? Ano siya?
'Cause boy, it feels so good.
See? Mga kuwet.
Magmula kita pa.
Yan o, kukulayan yung mga flowers.
Parang islang pantropiko.
Dito. Lagayan ng
Sa islang pantropiko.
ayan. Jessie.
Sa islang pantropiko.
Ham, baby. Galing. Ang cute. Ang cute-cute niya. Thank you so much sa bigay mo. Ang galing mo talaga. Si Aya, si Maloy. Ang cute ni Maloy.
Tatanggalin ko. Akala ko iikutin ko. Ipapress ko lang pala.
Si Gwen. Si Sheena.
Tapos, Stacy, si Mika. Oh, Juliet ang magkasama, ah. Si Colette at si Joanna. <laughs> Daya nyo, ah. Charot. Ah. Ano yan? Ano nga yun? Cherry on top. <laughs> Ang galing.
Ano yun?
Ang cute. Susunod, babasahin natin yan. Thank you po.
Yung ididikit yung ano, yung mga ano.
Thank you so much. Charm, no?
Yung binigay.